Gusto mo ba na buong magdamag o buong gabi siyang hindi makakatulog sa kakaisip sa'yo? Lalong-lalo na na nararamdaman mo na ikaw ay baliwala na niya at hindi ka na niya iniisip dahil sa hindi na siya nagpaparamdam, text, chat o tawag sa'yo. Kaya kung gusto mo na hindi siya makakatulog sa kakaisip sa'yo, ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. At isa itong gabay at isang paraan para kontakin ka ng taong mahal mo at ikaw lamang ang pakakaisipin niya sa lahat ng oras. Basta gawin ito sa mabuti at hilingin ng buong puso. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng isang basong tubig at pagkatapos maglagay ka rin ng kaunti lamang po na asin. At pagkatapos hawakan mo ang baso, ilapit sa baba mo, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo ng mabuti ang target at dapat ikaw lang mag-isa kapag gagawa ka ng ritual at dapat tahimik ang nasa paligid mo. At pagkatapos ay ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido niya, sa kapangyarihan nitong tubig at asin, ikaw ay hinding-hindi makakatulog sa kakaisip sa akin. Ibulong mo lamang ito ng paulit-ulit kahit ilang beses. Pwede ka rin mag-iba o magdagdag ng hiling kung gusto mo, wala pong problema. Depende po sa inyo kung anong gusto nyong hilingin para sa inyong dalawa ng partner mo. At pagkatapos ay inumin mo na itong isang basong tubig at dapat ubusin niyo po ang pag-inom nito. At paniguradong pagkatapos mong gawin ang ritual na ito, siya ay matatamaan sa epekto nito. At kinabukasan, ulitin mo ang paggawa ng ritual sa kahit na anong oras na gusto mo, basta gawin ito bago ka matulog. At paniguradong hindi siya makakatulog sa kakaisip sa iyo at ikaw lamang ang pakakaisipin niya sa lahat ng oras. At depende po sa inyo kung hanggang kailan niyo po gustong gawin ang ritual na ito. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.